Sa NEP, 810 million lang yung nandun eh. Pero nangyari, pagdating ng GAA, naging 1.9 billion. So sino ngayon nagpasok ng 1.1 billion? Worse, Mr. President, hindi pa sa regular budget kinuha. Kinuha niya from the Special Purpose Fund, from the unprogrammed appropriations which is under the Special Purpose Fund. Yung 1.1 billion na nanggaling sa unprogrammed appropriations, yung iba doon nahugot para gawin yung isang proyekto na substandard. Kaya nga tigas ng katatanggi yung congressman eh, na hindi akin yan after owning up, no? By way of billboards, banners, even on Facebook na siya mismo yung nag-post na ako yung nag-allocate. Talagang ano, sabi ko nga, mapag-angking congressman. Sabi nga ni Congressman Toby Tiangco, small committee. No? Isasabit sa small committee and then bahala na, wala nakakaalam, walang record. Well, sa akin, one good deterrent is to identify the proponents of the amendments or insertions. Malaking deterrent po yon. Kasi sa ngayon, malalakas ang loob na mag-insert in the billions or tens of billions of pesos kasi alam nila hindi naman sila ma-identify eh.